Ayan mga idol, luto na ang ating ginataang pritong tilapia. So magpe-plate tayo. Kumusta kayong lahat guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Naway nasa maayos tayong kalagayan mga idol. So ngayong gabi magluluto na naman tayo. Samahan niyo ako guys kasi ang lulutuin natin, ginataang tilapia. Pero yung tilapia mga idol, bibigyan natin ng bagong muka. Ipiprito muna natin tapos lalagyan natin ng karne ng baboy. Isasangag natin yung karne ng baboy. Bago ako magpatuloy mga idol, shout out sa aking mga followers at mga kaibigan na laging nakasuporta sa akin. Huwag po sana kayong magsasawa kay Lakay Vlog mga idol. Tuloy-tuloy lang po ang suporta. So ayan, samahan nyo na ako mga idol. Ito mga idol, ipiprito muna natin yung ating tilapia para naman magkaroon ng ibang buhay yung kanyang ginataang tilapia. At syempre mga idol, panoorin mo ang aking video dahil hahaluan din natin yan ng karne ng baboy. Ichichicharon muna natin ito. Ito na mga idol yung ating tilapia, na-fried na natin yan. At syempre, andito yung karne ng baboy na na-fried din natin. At yung kanyang mga rekado mga idol. Yung siling pansigang, petsay, kamatis, gagamit tayo ng kamatis, luya, sibuyas at bawang. At syempre, hindi mawawala yung sariwang gata. Umpisa na natin magluto mga idol. Dito sa aking nakahandang kawali mga idol, pagsasabayin ko na ilalaglag yung ating sibuyas, bawang at luya. Isasabay ko na rin dito yung ating kamatis at yung na-fried natin na karne ng baboy mga idol. Laglag na rin natin yan. Dito ilalatag natin yung ating petsay mga idol. Ayan, pag nailatag na natin yung ating petsay, ilalagay na natin yung ating pritong tilapia. Yan, ilalatag natin yung pritong tilapia dito sa ibabaw ng petsay. Ibang version naman to ng ginataang tilapia mga idol. Ayan, so nailatag na natin mga idol, lalaglag natin yung ating siling pansigang at saka yung pangkukumot din natin ng petsay. Lalagyan natin ng siling pansigang. Tapos kukumutan din natin yan ng dahon ng petsay. Ayan mga idol. Saka natin lalagyan ng pampalasa. Patis muna mga idol. Ikalat natin para pumunta sa ilalim yung iba. At ang nagpapalasa sa ating lutuin, ang magic. Laglagan natin ng pamintang durog mga idol. Yan, massage lang natin para kumalat sa ilalim yung paminta. Tapos saka natin ilagay yung ating purong-purong gata mga idol.
Takpan na natin yan mga idol. Tapos buksan na natin yung ating kalan. Ayan, nabuksan na natin yung ating kalan mga idol. Hintayin lang natin siyang kumulo hanggang manuot yung gata sa mismong tilapia at sa mga gulay. Hindi na tayo naglagay ng suka kasi meron tayong nilagay na kamatis. Ayan, naglalatik yung ating gata mga idol. At ang bango mga idol ng ating ginataang pritong tilapia. Ayan mga idol, luto na ang ating ginataang pritong tilapia. Ayan, oh, naglalatik yung gata mga idol. Mapaparami tayo ng kain ito. Ayan mga idol, ang ating video for tonight. Ginataang pritong tilapia mga idol. Iniba natin yung version. Nagprito tayo ng tilapia. Tapos nilagyan natin ng karne ng baboy, yung sinangag natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Huwag po sana kayong magsasawa. Mabuhay po tayong lahat. Kain na tayo guys. Ito na yung ating ginataang tilapia. Kumain na ba kayo mga idol? Yan o. Sarap. Para maiba naman, prito natin yung tilapia. Kain tayo!
Uubusin mo lahat yan?
Ayan mga idol, thank you for watching. Hanggang bukas po ulit. Salamat po sa inyong suporta. Mabuhay po tayong lahat. Bye bye.